Good day mga bro. Meron akong ginagawang TV na ano, di ba? Bali nagpalit ako ng board. Ito na, napalitan ko na yung board niya, pati yung power supply. Bali ang pinalitan ko nung una itong power supply niya. Tapos nung nakabit ko na yung power supply, sira din pala yung ano, yung kanyang main board. Bali may sunog siya. Ito. Yung sunog niya nandito sa may ano, transistor papuntang panel. Buti naman yung kanyang panel buo pa. Ito, testing natin. I-power on. Yan, naka-power on. Kuya, angat mo. Ito, gumana na yung kanyang ano. Sige, hawakan mo kuya. Ang problema nito, baliktad. Yan, no, baliktad yung no signal. Ngayon, try natin i-service mode. Service mode tayo. Punta tayo menu. Ito ngayon ko palang susubukan. O yan, tapos punta tayo sa may sound. Saan ba yung sounds nito? Ah, ano rin pala yung tawag nito. Solarized din pala ng konti. Bright. Color. Exit. Menu. Punta tayo sa sounds. Okay, sounds ito. Ito sounds. Tapos balance. Hindi ito. Yan, balance. Kita nyo guys, and napunta tayo sa may balance and then enter 1969. 1969. So may lumabas, ayun, M lang. Ito mga bro, balik ano, ito yung logo no, ito yung baba ng TV, no. So nakabaliktad siya. Pindutin natin yung ano, menu. Yan, lumabas na yung ano, yung factory setting. Ikot ako dito. Ngayon, punta tayo sa design. Ayun, may design. Ngayon, punta tayo sa baba. Walang flip dito eh. Kung saan yung
Sa picture mode o sa picture curve.
brightness eh, oh.
Wala yung ano niya, tawag nito. Mirror, adjust, wala. Saan kaya makikita yun? Picture mode. Exit. Baliktad talaga siya. Menu. Baba. Balance. 19. 1969. Ayun, naka menu siya. Enter natin yung ano, setting. So, yung information, try natin dito sa information. Panel. Wala information to eh. White pattern. Pag hindi siya guys makuha sa ano, sa exit tayo ulit. Palitan na lang natin yung memory niya. 1969. 1969. Tapos, menu. Punta tayo sa design. Wala kasi yung mirror adjust niya eh. Picture mode, color lang to.
1 hour later.
Eto mga bro, bali kakalasin ko na tong memory niya, no. Ito. Zoom natin. So, ito yung memory. Ito yung memory na kakalasin ko. Tapos, ito yun. So, dyan lang mamaya na yan. Ito, ihati ano natin.
Nasasama. Kailangan mo tayo para hindi sumama. Hawakan mo na lang siguro. Yun. Natanggal, di ba? Ayan. Tanggal na. Ito, balik. Ano natin? Kabit na natin. Ito na. Okay.
Ayan, dikit na yun. <laughs>
Dikit na. Dumikit na siya eh. Ayun. Ito mga bro, bali nag-on na. Tingnan natin. Baliktad pa rin. Ba't baliktad pa rin? Kamali ako ng lagay. <laughs> Baliktad pa rin siya.
Parang baliktad din yung gano'n.
Eto mga bro, bali nakabit na natin, no. Yan, oh. Yung kabila. So ngayon, testing natin kung gagana tong IC na nilagay ko. Sana gumana, no?
Yan, hindi mo testingin.
Siyempre, testing natin. Yung saksak.
Yun sa ano.
Ayun, nag-blue. Tignan natin kung mag-on. Oh, mukhang nag-on na yata.
Yun. Ano.
Ayun guys. <laughs> Okay na. Oh.
Ano na?
Okay na.
Mali nga, naikabit mo yung dun din ang kinabit. <laughs>
<laughs> Nagkamali ako ng kabit.
Oo. Yung tinanggal mo, yun din ang kinabit mo.
<laughs> Ito yung kinabit. Yung tinanggal ko, yun din yung kinabit ko.
Yun din ang kinabit mo. Oo.
Baliktad kanina. Oh, okay na, mga bro. Babaliktarin ko lang and then testing natin. Ano gamit mo rito? TV Plus?
Hmm.
TV Plus?
Yan. Ano gusto mo testingin sa ano?
O, yan. O, testing natin para malala ano.
Dito
Okay guys, testing muna natin at isasara ko lang.
A few moments later.
Ito na mga bro, okay na yung TV ni sir, oh. Okay na.
Last show.
Diba? So na yung naging problema nito. Yung problema nito yung power supply sunog, saka yung pinaka mainboard sunog. Papakita ko sa inyo yung ano, mainboard. Nasunog siya. Ito siya. Sa supply niya merong sunog eh. Ito, ayan oh. Sunog yan oh.
Patawan ng election offense o disqualification case ang mapapatunayang nagpapalaganap ng maling impormasyon.
Oh, sunog yan. Saka dito, sunog din.
Sa ngayon, apat na mga kandidato na mula sa Masbate ang nabigyan ng show cause order ng COMELEC, Task Force KKK, dahil sa misinformation at disinformation sa pamamagitan ng emergency text blast.
Oh, sunog din oh. Malamang ito yung nasira. Madamay lang yung power supply.
Yan muna ang pinakahuling ganap dito sa may COMELEC.
So itong board na to, nabili ko kay Jonathan Priya sa Quiapo.
Balik dyan sa studio, Princess.
Maraming salamat, Patricia Lopez ng IBC 13.
Kung naghahanap kayo ng mga second hand, kay Jonathan Prias. Okay.
OFW na nagpapakalat ng fake news. Ito'y sakaling maglabas na ng warrant of arrest ang Department of Justice laban sa kanila.
Yan, okay na.
Nangangamba ang NBI dahil karamihan sa mga
Okay na. Ano masasabi mo, sir?
Okay.
Approve?
Approve. <laughs>
<laughs> Okay, hanggang dito na yung video natin and thank you for watching. Salamat!